My God, grabe na talaga itong kakapalan ni France Castro. Dadalaw daw siya sa mga eskwelahan at bibisitahin <laughs> daw niya ang kalagayan ng mga teachers at mga estudyante. Panoorin natin.
Tingin ko naman they are always ready kahit na kulang nga yung naka- kanilang bakasyon. And tomorrow I will visit some schools uh, to find out the, the facilities, uh, find out the situation of teachers and students. So I think um, uh, ready naman yung ating mga teachers.
Grabing kakapalan ng mukha, no? Bakit mo pa dadalawin? Di ba? Para saan? Nako! Sa mga estudyante dyan at mga teachers, magtago na kayo. Magtago na kayo. Baka re-recruitin lang. <laughs> Grabe talaga itong si France Castro, no? Di ba? Dadalawin daw niya to check the facilities. Di ba? Talagang pinapakita niya talaga na walang silbi ang uh, DepEd Secretary, no? Na hindi responsable at maraming kulang, no? Ang DepEd sa mga teachers, no? So yun yung palagi nilang uh, sinusumbat at pinaparamdam. At may pagdalaw pa talaga. Huy, France Castro, no? Before mo yan naisip, di ba? Naisip na yan at ginagawa na ni V P Inday Sara yan. Mas alam ni V P Inday Sara ang pangangailangan at kung ano ang kulang sa loob ng DepEd. Kasi siya po ang sekretary. Ikaw, salimpusa ka lang. Kaya huwag kang magpa-feeling-feeling concern sa mga teachers. Di ba? Huwag kang magpa-feeling-feeling concern, no, sa mga estudyante. Di ba? Without knowing it, nire-recruit mo na pala ang mga estudyante. Napanood ko nga yung video na nahuli kang nangingidnap, di ba, ng mga walang kamuwang-muwang na estudyante. Kaya tigil-tigilan mo na kami, France Castro, no, sa pagbabalat kayo mo. Alam naman natin, ang gusto mo lang mangyari ay gumulo at sirain si V P Inday Sara. From the start, yan naman talaga yung gusto nyong mangyari. Imagine niyo mga lods, napaka-organized na ng DepEd right now. Di ba? Kumbaga, binago na at mas inimprovise na ang sistema ng DepEd ngayon. Tapos guguluhin lang nitong hinayupak na to. May padalaw-dalaw drama pa siyang nalalaman. As if naman kailangan ka, kahit wag na. I-google nyo na lang yung oras nyo sa pagtatanggol sa tambaluslos nyo.